Ikaw, idol, ramdam mo rin ba yung pakiramdam na may hinihingi sa'yo anak mo tapos hindi mo maibigay? Yung tipong papangakuan mo na lang sila para wag sila malungkot, pero ang totoo, mas lungkot na lungkot ka kapag hindi mo naibibigay yung mga gusto nila. Ang sakit sa dibdib, di ba? Panibagong video, panibagong kwento na naman tayo mga idol. Nandito nga pala kami ngayon sa may Walter Mart, Santa Maria, Bulacan. Pagkasundo ko nga kay Sinag sa eskwela ay dumiretso na kami dito. Kaya kung mapapansin nyo, naka-uniform pa siya, di ba? Ilang araw na rin kasi niya ako kinukulit, dalhin ko siya sa Walter. Gusto raw kasi niya maglaro doon sa slide. Kaso ng mga panahon na yun, medyo gipit talaga sa budget. Kaya naman sabi sa kanya, sige anak, pag kami sobrang tayo money at medyo maganda ang kita ni Papa, pupunta tayo doon sa Walter para maglaro ka. At ang sabi niya sa akin, sige Papa, pag marami na tayo money, dalhin mo ako doon ha. Ikaw idol, ramdam mo rin ba yung pakiramdam na may hinihingi sa'yo anak mo tapos hindi mo maibigay? Yung tipong papangakuan mo na lang sila para wag sila malungkot, pero ang totoo, mas lungkot na lungkot ka kapag hindi mo naibibigay yung mga gusto nila. Ang sakit sa dibdib, di ba? Kaya naman lahat gagawin natin para sa kaligayahan ng ating mga anak. Baka kasi pakiramdam na makita mo silang masaya at maibigay mo yung mga gusto nila. Kaya nga tayo mga magulang, di ba, hanggat maaari, ayaw natin danasin ng ating mga anak yung ating hirap na pinagdaanan. Yung tipong gagawin mo ang lahat para mabigyan sila ng magandang kinabukasan. O siya, medyo napadrama na yung kwento. Balik tayo sa umpisa kung bakit siya nadala dito. Medyo maganda kasi kinita ko nung nakaraang linggo. At maraming salamat din pala doon sa mga pasero ko na nagbibigay ng sobra. Malaking bagay din talaga yan pandagdag sa aking kita. At pagkatapos nga, nagkaroon pa ako ng dalawang sunod na araw na taping. Maraming salamat nga pala Lord sa mga biyayang binibigay mo sa amin. May mga pagkakataon talaga kasi na minsan magugulat ka na lang talaga. Yung tipong gipit na gipit ka tapos maubos na ka pa ng gasol. Grabe yon. Mapasigaw ka lang talaga ng Diyos ko Lord, ito yung panahon na ramdam mo talagang sinusubok ka ng tadhana. Pero ito rin tamang panahon para mas maging matatag ka. Dahil kapag pulido ang pananampalataya mo, magugulat ka na lang dahil may darating na biyaya sa'yo na hindi mo inaasahan. O di ba, na-motivate pa kita? At pagkatapos nga maglaro ni Sinag ay dito naman kami. Doon sa upuan na mamasahihin ka mula likuran hanggang puwitan. Ang sarap naman kasi sa halagang twenty pesos lang marirelax ka na. Kaya naman marami nagpapamassage dito. Kaya naman mag-aantay ka hanggang sa magkaroon ng bakante. Minsan kasi pila. Yung fifty pesos mo nga sulit na eh. Sakto, masakit pa naman likod ko kada drive. Maghapon kasi ako nakaupo sa kamamaneho. Tapos yung asawa ko naman masakit na likod niya, katatahi. Oo na, nahinga pala ang asawa ko. Pananahip nga pala ang bago niyang trabaho ngayon. Kaya baka may mga tahi kayo na buuin dyan dahil nyo sa asawa ko. Aba, magaling to. Isang linggo pa nga lang, mahusay na. Iba talaga kapag gusto mo yung ginagawa mo, madali kang matututo. At habang nagpapamassage nga kami, eh busy naman si Sinag kasi kakakain ng cotton candy. Mati kasi yan pagkatapos niya maglaro, bibili siya ng cotton candy. Paglabas kasi niya sa Ambika, yan agad ang makikita niya. Mukhang napagod talaga si Sinag kalalaro ah. Uy, shoutout nga pala sa Ambika, Walter Mart, Santa Maria, Bulacan. Baka naman. At pagkatapos nga nung gabi ay niyaya ko naman silang mag-dinner sa labas. Dito lang naman kami madalas kumain. Meron kasi malapit na Unli Wings dito sa amin sa may bagong baryo lang, Pandi, Bulacan. At gustong gusto rin kasi ni Sinag dito dahil gustong gusto niya kasi niyayakap yung malaking teddy bear na nakadisplay dito. Ako naman ang gustong gusto ko rito yung sapin nila. Para kasing tumatapak sa carpet na parang Bermuda. Kaya nga pag upo ko rito nagpapaana agad ako eh. At ito nga pala yung mga menu nila. Bukod kasi sa Unli Wings ay may mga sanggip din sila. Nahirapan talaga ang bigkasin yun. Ano ba talaga? Samgip ba? Sanggip? Ano ba talaga ang tama? At pagkatapos nga ito na nga yung aming mga lulutuin. Alam mo, minsan napaisip din talaga ako eh. Di ba kaya nga tayo lumalabas para kumain sa labas dahil ayaw natin magluto. Yung tipong isiserve lang sa pagkain tapos kakain ka na lang. Yung tipong wala ka nang iintindihin kundi subo ka na lang subo kung ano yung nandyan. Pero sa sanggip hindi eh.
Kailangan pa rin talaga magluto para makakain ka. Yung tipong gutom ka na pagpunta ron, pero pagdating mo magluluto ka pa. Yung kaya nga tayo kumain sa labas dahil wala nang oras para magluto, pero pagdating dito magluluto rin pala tayo. Ang weird, no? Pero siguro ganoon nga talaga yon dahil unli nga kasi. Para hindi nga naman dire-diretso yung serve. Kasi nga naman kung luto na sa serve sa'yo, baka pagtalikod pala ng waiter, ubos na sa plato mo. Pero sulit naman talaga yung bayad mo kasi ang daming pagpipilian, ang daming pwedeng lutuin, ang daming pwedeng kainin. Kita mo nga yung plato ko, puro buto. At saka gusto ang masulit ang bayad ko, wala akong ititira. Kaya pati dahon, uubusin ko. O siya mga idol, gusto ko lang sana sabihin sa inyo, maglaan tayo ng oras o panahon para sa pamilya natin. Maiksi lang kasi ang buhay. Baka kasi sa sobrang busy mo sa ginagawa mo, hindi mo namamalayan, paiksi ng paiksi ang oras at panahon na makasama mo sila hanggat malakas ka. Hindi mo naman kailangan pumunta sa mamahaling restaurant para pakainin sila o pumunta sa mga magandang lugar para makabanding sila. Sapat na kasi nandyan ka kapag kailangan ka nila. Yung kahit mga simpleng bagay lang na ginagawa sa loob ng bahay, yung tawanan, kwentuhan pagkatapos nyo kumain ng tanghalian. Yun yung mga bagay na nagpapatibay kasi sa relasyon ng isang pamilya. Huwag mo hintayin yung panahon na makakasama ka ng pamilya mo na mahabang panahon kapag alagain ka na nila.